Para saan ang carbohydrates? Unang-una, ito ay nagsisilbing pagkain ng ating utak. So kung iiwasan natin ang kanin or ang carbohydrates, mawawala ng pagkain yung utak natin. So ang epekto nito, parati tayong matamlay, hindi makafocus, no? So dito, kung tayo ay mayroong diabetes, ang gagawin natin ay yung tinatawag natin na dietary modification. Pag sinabi natin dietary modification, unang-una, kontrolado or merong tamang dami ng serving portion. Pangalawa, nagmo-modify din tayo sa paraan ng pagluluto. Halimbawa, ang pagkain or ang, ang gusto niyang merienda ay cake, no? Cake na may maraming asukal. So kung tayo ay mayroong diabetes, pwede pa rin siyang kumain ng cake. Sa pama-, pa-, paanong paraan, i-modify natin yung ingredients. Siguro, imbes na mga sampung kutsarita ng asukal, baka po pwedeng gawing lima or gawing apat. So, dun pumapasok yung diet modification.